Sabado nga ng umaga ay maaga kami nagising. Ngayon kasi nakadate ang family reunion nila Dada. Bago nga kami mag-ayos ng aming gagamitin dun sa reunion at mga dadalhin na gamit ay naisipan naming magpunta muna sa dagat. Gustong gusto na talaga namin magpunta dito dati pa. Ayan, at hindi pa nakakarating dun sa may dulo ng dagat ay naisipan na namin bumili ng taho. Ang sarap kasi, sakto sa umaga. Di pa nga gasino sumisikat ang araw pero napakainit na, lalo yung simoy ng hangin. Dati nga ay dito ako nagwo-walking ng medyo malapit pa yung bahay namin dito. Halos araw-araw yata nandito ako every morning. Marami nga nagwo-walking dito, minsan nga may nagsusumba pa. Napakasarap nga naman talagang mag-exercise kahit walking lang. Feeling mo ang gaan-gaan ng pakiramdam mo. At mas mainam to lalo sa mga katulad kong nagkakaedad-edad na. Sabi ko nga kay Dada maya-maya ay umuwi na kami dahil mainit-init na din ng singaw. Tapos magre-ready pa kami ng mga gagamitin at dadalihin namin dun sa reunion. Dati nga ay mga 3 bag lang ang nadadala namin, ngayon ay napakadami na dahil nga siguro may baby. Kapag nga talaga may baby, hindi pwedeng kulang, dapat sobra. Damit at gamit nga lang ni Ellie ay isang maleta na, plus yung kay Kuya Sean pa. Kahit nga yung sa amin ni Dada ay tig-isang pares lang, pwede na, sapat na. Kapag tapos nga namin magmuni-muni dyan, ay inaya ko na rin umuwi sila Dada. Di ko pa nga nasisimulan yung mga gagawin ko pero parang gusto ko nang tapusin. Pagkatapos nga ay inaya ko na nga si Dada at kasi may dadaanan pa kami dun sa kabilang bahay. Medyo mahaba-haba nga ang kasunod na video na to kaya sa susunod na lang na vlog. O siya, yun lang, salamat.